Binigyang diin ni House Speaker Faustino Bojie Dy III ang pagsusumikap ng Kamara na maibalik ang tiwala ng publiko. Yan ay sa pangunguna niya sa flag ceremony sa Kamara ngayong araw. Samantala, ilang mga produktong Pinoy naman ang ibinida sa Co-op Week sa Kamara. Ang buong detalye ihahatid sa atin ni Julian Bunag live mula sa Batasang Pambansa. Julian?
Princess, bilang ngayon ay unang Lunes ng buwan, kagaya ng ginagawa ng ibang mga ahensya ng gobyerno, isinagawa kaninang umaga ang flag raising ceremony. Kasabay nga niyan ang pagbubukas ng HREP Cooperatives Week dito sa Kamara. Pasado alas 8 ng umaga nang magsimula ang flag raising ceremony sa Kamara sa pangunguna ni House Speaker Faustino Bojie Dy at ilang mga kongresista. Kasama rin ang mga empleyado ng Kamara, suot ang kanilang mga barong at Filipiniana. Sa talumpati ni Speaker Dy, pinasalamatan niya ang mga empleyado ng institusyon sa patuloy na pagtatrabaho ng tapat para sa mga kababayan natin.
Ang bawat dokumentong inyong inaayos, ang bawat pintuang inyong binabantayan, ang bawat lugar na inyong pinananatiling malinis, lahat iyan ay may mahalagang bahagi ng ating gawain.
Ayon sa lider ng Kamara, malaking bahagi ang mga kawani ng institusyon, lalo na sa pagpasa ng mga batas at pagsasagawa ng mga sesyon. Aniya, walang katumbas na salita ang kanilang ipinakitang sipag at tiyaga para matugunan ang kanilang tungkulin.
Kailangan ko po ng tulong at tiwala ninyong lahat. Ang pagkakataong ito ay hayaan nating bigyang diin kung ang tema ng inyong pagtitipon ngayon, Kasama All tungo sa Diwang Makabayan. Ito ang paalala na sa Kongreso, walang nag-iisa.
Kasabay ng pagtitipon na yan, formal na ring binuksan ang HREP Cooperatives Week sa Kamara. Tampok sa nasabing bazaar ang iba't ibang kooperatiba at mga produktong gawang Pilipino. Nanguna sa ribbon cutting ng 2025 Co-op Products Bazaar ang kinatawan ng Co-op Natco Party List na si Filimon Espares. Present din sa bazaar sina One Tahanan Party List Representative Nathaniel Aducado. Ang nasabing bazaar ay nagsimula ngayong araw at matatapos sa Huwebes, October 9. Ilan sa mga tampok na produkto sa bazaar ay ang pagkain gaya ng calamansi juice, diabetic-friendly peanut butter, kape at bigas, gayon din ang mga gamit mula sa mga recyclable materials. Princess, kagaya nga na nakikita ninyo sa aking likuran, mayroong kabuang 24 stalls na nakatayo ngayon dito sa bazaar. At ang pagbubukas nga ng mga bazaar o ng stalls ng mga ito ay mula alas 9 ng umaga hanggang alas 7 ng gabi. Yan muna ang update mula rito sa Kamara para sa Totoong Balita sa Bagong Pilipinas, Julian Bunag, Congress News.
Maraming salamat, Julian Bunag.